Ato na ning introhan karong adlaw. Goy, dire ta dapit sa may PITX o magpa-PITX ta diri dapita. Mga palangga, sa wala pa kanig PITX ha. Diri na sa may Pasay o halos Parañaque area na ni kaning PITX ang gitawag na o PITX ha. Kana nga building puros na diha mga sakyanan ang nasa ilalom o sa sulod diha nga area, mga tao, mga pasahero, mga palangga. Kana nga building makita niyo yung PITX. Nya diri man kung dapita, mga palangga, diha na ko gikan sa ganiha sa sulod. Karon nagpahangin-hangin sa ko dire kay tanang mga riders gyud basta naa sa PITX ngita na gyud mig mga kahoy nga mapwestuhan diri dapita kay perti pong daghan ang akasya ning lugar ha. O kita niyo diha, mga shout out sa inyo diha, mga partners, no, mga kapaps natin diyan, mga bumabiyahe dire yung dapita, malandungan ka, mahanginan ka, marelax gyud ka, o di ba? Diyan dapita nakatulog-tulog na jud ko, mga palangga, diyan dapita. Ay, katulugon mo gyud ko kay perti magyung inita sa panahon. Pa video na tugmay dihang PITX diha lagi daghan ng mga bus diha, tanang mga sakyanan nga mga pang yuta nga sakyanan naa diha tanan sa sulod na nga building, mga palangga, no. Tanang biyahe halos naa diha buong kuan na buong Manila, no. Diha mo anha, bisag asa mo adto naa gid mo masakyan, di gid mo maganse. Sakay gid mo na kwarta. Pilar may istorya ming tuyok na pud ko, mga palangga, ming balik na pud ko diri sa sulod sa PITX gikan dito sa akong napwestuhan. Shout out dai ka sir nga nagwarawara dring lugar ha, no. Bantay. <laughs> Ako mo video diha nakita na ko akong pasahero, ako nang gipalakaw akong pasahero kay gikan dito sa gate 1 padulong diri sa gate 4 kay kunyari nasa gate 1 siya nag-book, dire gid sa number 4 sila pwedeng i-pick up kay dili pwedeng i-pick up dito sa number 1 na gate entrance kay madakpan mi dire dapita, naidakop dire. Pag mo pick up ka dito, pag mosakay ka pasahero dire ka dakpon sa may number 4 area. O dire daghang mga motor, tanang mga pasahero nga moadto PITX nya gusto mo sakay motor dire mo sa number 4 gyud adto dayon. Pila ra man po istorya daya, mga palangga, kay kanang istorya binotbot ra man eh. Taod-taod na nakauli na ta, ako ding asawa ang mimplastar, pinanggang asawa kay pinangga ba to tong asawa, pinangga po to sa tong asawa. Pati akong helmet, mga palangga, giayo gyud na niya glaba helmet ni Move It na, mga palangga, no. Gibrasan kay iya nang pahumutan gid maayo kay di ginagusto pud akong asawa nga bisan tag mauton ta, gusto gud na niya nga permig yung humot na para sa pasahero na tong helmet, mga palangga, no. Kada semana, wa pay semana, labahan gina niya maayo na permanente kada adlaw gina halos kay para lang gyud dili mo reklamo akong pasahero nga baho-baho ta. <laughs> Di ba, mga palangga, para na sa tong pasahero ha. O giayo gina nagluklo ng akong helmet di, mga palangga, gipang tangtang, gipang brasa, no. Mo na mga cover sa akong Helmet, duha ka helmet, mga palangga, sa kuha og sa akong pasahero. Nya atong uniform, bisag balik-balik ra atong uniform, kana gyud akong uniform, mga palangga, mura gyud mahilis ang color ana kay kada gabi, kada adlaw gyud ako nang gisuot, kada gabi po na labhan sa akong asawa ug pati na akong face mask o kada adlaw na o kada gabi na siya gidawnihan sa akong asawa o di ba? Medyo lain pang buot sa akong asawa kay mura og na bughat na siya, mga palangga. <laughs>